Ayan po, luto na po ang ating tukwa at baboy. Gandang araw po, ulit po kayo tayo magluluto ng tukwa at baboy. Ito po yung ating sangkap. Ayan. So, ayan po yung ating karne ng baboy, tokwa, toyo, at ayan po yung celery, tsaka oyster. Ayan. Ito po yung ating sangkap. Ayan. Sibuyas. Yung ating lara, ayan po, lara. Black beans, cubes, at itong margarine, sa po siling mahaba, ayan po. So, igigisa na po natin yan. Ayan po yung tokwa. Ayan. So, atin ang igigisa. Gigisahin na natin yan. Ayan po, ilagay natin yung bawang. Ayan. Haluin natin ng konti. Yan. So, haluin po natin yan. Ayan. Lagay na rin po natin yung sibuyas. Yan. Yan. So, i-brown natin ng konti yan para mabango po siya. Yan. So, isabay na po natin pagpiprito ng tokwa. Yan po, para mas mabilis po magluto. Yan. Lagay na po natin yan. Yan. Yan po. Yan, para po mas mabilis magluto. So, ayan. Haluin po natin. Lalagyan na po natin yung liempo, karne. Yan po, karne ng baboy po yan. So, wag natin ilalagay po lahat kasi sobrang dami. Yan, magtitira po tayo para po, ayan, para mayroon pa pong pang sa ibang ano, pagluluto. Yan. <clears throat> Ayan. So, ating haluin yan. Ayan. Haluin natin. Gumagalaw ang kawali. Ating pipit yung kawali dyan para mahawakan natin. So, ayan. Yan po yung ating margarine. Nilagay na rin po natin ang margarine. Ayan. Ang susunod ay ating ilalagay na yung cubes. Cubes po yung ating nilagay. Ayan.
Yan, pinihit po natin yung kawali kasi mahirap pong maghalo. So hinawakan natin yan para mas madali pong maghalo. Ayan. So minikos, mikos, mikos na natin yan. Ayan, namikos-mikos na po yan. Yan, isa pang mikos-mikos. Atin pong tatakpan. So, ayan po. So, haluin natin ulit. Para po hindi dumikit sa kawali yung ating karne. Yan. Mikos-mikos pa rin yan. Minikos pa rin natin yan. So, ayan. So, ayan po. Takpan natin ulit. Ayan. Isa pang halo ulit. Pa-subscribe na po at pakipindot na rin po ang ating verification bell. Ayan po. So, ating titingnan kung pwede nang baliktarin yung ating tokwa. Ayan. So, pwede na po siya. Mas masarap po kasi pag medyo brown siya. Ayan. Medyo may crunch, pagka-crunchy siya, pagka, ano, pagka po brown. Ayan. Ayan. Ay pa, pa ano. Ayan. Ayan, titingnan natin ulit. So, ayan. Hmm, ang bango. Umuusok na. So, umaano na po yung kanyang bango dyan. So, naamoy na po talaga ang bango ng karne. Yan. Lalo na po yung, ano, yung timpla niya. Yan. So, titikman natin kung okay na. Takpan natin ulit. So, ayan. So, tignan natin itong tokwa kung pwede nang hanguin. Ayan. Ayan. Ayan, hanguin na natin siya. Ayan. So, brown na po siya. Masarap po yan. Ganyan kalutong. Yan. Maglalagay tayo ulit. Yan. Ang tokwa po ay maganda po yan sa katawan. Anti ano po yan? Anti-cancer yan. So yan, tignan natin ulit yung ating ginisa. Haluin natin ulit. Takpan na naman. So binuksan ulit. Maglalagay tayo ngayon ng black beans. Yan. Pagkalagay ng black beans, haluin natin ng konti. Takpan na naman. Yan. Walang sawang pagtatakip. So ayan, baliktarin na po natin yung ating tokwa. Ayan. Ang bango talaga. Hmm. Hmm, nakakalunok. Hmm, sarap.
So, yummy yummy na yan. Ilagay natin yung toyo. Yan. Soy sauce po yan, toyo. Yan. At lagay na rin po natin. Ayan. Alam niyo na kung ano po yan. Oyster sauce. Yan. So, lalagyan natin ng oyster sauce para medyo tumamis ng konti yung ating... So, dagdagan natin ng konting tubig. Sige pa. Yan. So, haluin natin ng konti. Lubog natin yung mga nilagay natin ingredients. Yan. So, ayan. Takpan po natin ulit. So, atin na pong hahanguin yung tokwang prito. Pritong tokwa. Ayan. Yan. Mm-hmm. Pwede nang kainin yung tokwa kahit wala nang sahog na baboy. Yan. Ayan. Hmm. Nag-iba na ang kulay. So, maglalagay pa tayo ng sili, ang siling lara. Yan. Bell pepper po yan. Ilalagay natin. Pampabango po yan. So, ayan. Malapit na pong maluto yan. Susunod po natin dyan ay yung kanyang celery. Yan. Haluin lang natin ng konti. Yan. Ayun mga mami, baka gusto nyo subukan pong magluto ng ganyan. Simple lang po yan. So ang ating lulut, niluluto po ay ang ating pang-araw-araw na ulam. Yan. So yan, lagyan na po natin yung ating celery. Yan. So ikalat po natin ng konti yan. Yan, spread daw. Yan. So ayan. Mas maganda yung pag kinakamay. Mas malasa daw po ang linuto. Yan. Ilubog na rin po natin yung ating siling haba. Yan. Yan. Yan, ilubog natin para po. Yan, apat po yung nilagay natin. At ilalagay na rin po natin yung tokwa. Yan. So nilagyan po natin ng toyo yung tokwa para po manuot yung lasa doon sa ano, sa tokwa. So naglalagay po tayo kung minsan naman patis ang ating nilalagay. Pero pagka tokwa at baboy, mas masarap po yung toyo. Yan. Lubog natin yan. Ayan, malapit na po maluto yan. Haluin natin ng konti para po mamikos-mikos yung kanyang tokwa. Yan. Yan. So ayan, luto na po ang ating tokwa at baboy.